Yan, ito na nga po, pinrepare ko na po yung kanyang tubig guys. At lalagyan ko po ng, titimplahan ko po ng medyo maligamgam na tubig guys, yung kanyang panligo guys. Ayan, okay na po guys. Start na po tayo. At niready ko na po yung kanyang towel, shampoo, at pangtuyo po sa kanyang balahibo guys. Let's go! Ang dugi-dugi. Linisan natin ang puwet. Yan, bango na. Para mabango ang dugi-dugi namin. Yay! Massage, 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 massage. Massage, massage. Massage ng baby. Dugi-dugi. Ay, kawawa naman. Basta na. Ito po si Chewy, ang mabait naming aso. Oh, si Chewy Boy. Chewy Boy, ligo ikaw? Ligo ang baby? Ligo, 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 ligo. Ligo, ikaw, ligo, ligo.
Good boy. Good boy, baby namin. Good boy. Yung tinatanggal ko po dyan yung may matigas na part po ng kanyang mga balahibo guys, dyan sa may puwet ng aking puppy. Ayan, at ang ginawa ko po dyan, nilagyan ko po ng virgin coconut oil para medyo lumambot po. Then yung matigas po na hair, kasi po kapag nagdudumi siya ay hindi kaagad po nalilinis. So kapag nasa cage po kasi itong aking aso, halos hindi po yan magpahawak guys. Tapos pag lumabas naman po ng cage, ayaw naman pong pahuli. Yan, ganyan po yung aking aso. Yan, at yan po, pag nililiguan ko siya, behave naman po siya guys. Ayan oh, halos na hindi po siya makagalaw. <laughs> Ayan, at yung matigas na part po na yon ay ginupit ko na lang po. Ayan, kasi parang naiirita din siya dun sa kanyang nararamdaman doon sa kanyang may puwetan. So, naalis ko naman po siya. Malaking tulong po yung Ito, hello guys, ito pong ano, yung nanigas po na dumi po niya sa kanyang ano, sa kanyang puwet. Ayan, nililinis ko po. Hindi kasi siya masyadong, pag dumudumi po kasi siya, ay hindi ko po nalilinis yung ano, yung kanyang puwet, guys. Kawawa naman. Kaya pala ano. Ayan po, oh, si Chewy naligo. Naligo ang Chewy namin. Good boy. Good boy ikaw. Good boy yan. Tuyo natin to. Ayan po, ang bait niya, oh. Ang bait niya paghawak. <laughs> Ang bait po ni Chewy, guys. Bango na ng Chewy namin. Ang bango-bango na ng Chewy. Chewy, bango-bango na ng Chewy namin. Nilagyan ko po ng konting oil yung kanyang ano, kanyang buhok. Para ano, Liligo po yung ano, liligo din po si Saber, guys. Ayan, paliliguan ko rin po si Saber. Good. Very good ang Chewy namin. Naligo yan. Ay, sorry. Ayan, susuklayan ko lang po si Chewy ng konti at ano, buhol-buhol na po yung kanyang ano, hair, guys. Ayan, hello! Welcome to my vlog, guys! Ayan, naligo po si Chewy. For today's video po, ay naligo ang aming Chewy boy. Ayan, ang bait-bait po ni Chewy pag bagong ligo. Ayan, tinanggal ko po yung ano, matigas sa nadumi sa puwet niya, guys. Nilagyan ko po ng oil. Hindi po kasi palagi nalilinis. Pag ano, pag nasa cage po kasi siya, guys, hindi na masyadong mahawakan. Pag ito po yung nakawala sa ano, sa cage niya, <laughs> ayaw din po pahuli. <laughs> Ay, nako. Ang bango na ng Chewy namin. Chewy! Chewy! Ika na, pasok na ikaw na. Bye-bye na. Bye-bye, guys. Bye-bye. Let's go na. Let's go. Yan guys, nakaligo na po ang aming Chewy. Yay! Yan o, kakain na po ito, guys. Ayan. Ayan na po si Chewy. Hello! Say bye-bye. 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 Yan, please subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Ron's Life Journey. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. <laughs>